Number 21, iwasan mamulpito during preaching. Again, iwasan mamulpito during preaching. Ano ba ang pagmumulpito? Ang pamumulpito ay nangyayari sa tuwing ang pastor ay nangangaral sa pulpito at nakakapagsalita siya ng patama laban sa taong kinakasamaan niya ng loob ng palihim. So naintindihan ko naman na meron talaga tayong preaching na wala tayong intensyon na may tamaan, and that is the work of the Holy Spirit. Madalas talaga nangyayari yon, and that is the power of the Word of God. Pero aminin natin na meron talaga mga pastor na nananadya at nagpapatama talaga. Hindi ko naman nilalahat ng pastor ha, pero meron talagang mga pastor na kapag may sama siya ng loob, eh nagpapatama sa preaching. Ang pagpapatama ay maaaring dinadaan niya sa kwento, dinadaan sa example, pero hindi mo alam, ikaw na pala ang ini-example niya. Minsan ang palusot nila kung tinatamaan ka, pasalamat ka kay Lord kasi kinukorek ka niya. So ganyan minsan yung mga palusot nila, no? Ganito yan kapatid, maaring malinlang mo ang tao na hindi ka nagpapatama, pero ikaw at ang Diyos ang nakakaalam kung nagpapatama ka talaga o hindi. Kaya kung ang tao naloloko natin, ang Diyos po ay hindi. Huwag po natin i-underestimate yung mga taong nakikinig sa iyo. Marami na po matatalino ngayon. Alam niyo mga pastor, aminin na natin na minsan talaga intentionally nagpapatama talaga tayo. Alam ho ng Diyos yan. Kung ikaw ay humble pastor, aaminin mo ito. Ikaw at ang Diyos ang nakakaalam nito. Kaya payo ko lang kapatid, bago tayo mangaral, kung may sama ka ng loob sa kapatiran, lapitan na natin at makipag-ayos tayo sa kanila. Imbis na patamaan mo sila sa preaching, go and direct to them. Huwag nang padaanin sa pulpito. Isang kaduwagan yung hindi mo dinidiretso yung tao eh. At kung kani-kanino mo na lang pinapadaan yung sama ng loob mo. Sabi sa Bible, no, sa Mateo chapter 5 verse 24, bago ka humarap sa Diyos, makipagkasundo ka muna sa kinakasama mo ng loob. At pagkatapos bumalik ka sa dambana ng Diyos. Nakakasira po ng patotoo bilang pastor kung hindi tayo marunong magpigil ng emosyon natin. Kasi lumalabas na hindi purong salita ng Diyos ang pinapangaral natin. Again, sira na naman ang patotoo mo bilang pastor kapag ginagawa mo ito, baka sa susunod ay hindi na umaten ang mga taong pinapatamaan mo. So ang big idea is, huwag gamitin ang pulpito sa iyong mga sama ng loob. Number 22, iwasan ang preaching na ikaw ang bida sa huli. Again, iwasan ang preaching na ikaw ang bida sa huli. Kapag ang isang pastor ay maraming alam na verse sa Bible at laging nagsusunog ng kilay linggo-linggo sa paghahanda ng kanyang preaching, asahan mo na purong salita ng Diyos ang kanyang maipapangaral. Again, kapag ang isang pastor ay maraming alam na verse sa Bible at laging nagsusunog ng kilay Linggo-linggo, sa paghahanda ng kanyang preaching, asahan mo na purong-purong salita ng Diyos ang kanyang maipapangaral. At kapag purong salita ng Diyos ang namumutawi sa iyong bibig, kahit na hindi mo sinasadya, Diyos ang naitataas mo at hindi ikaw. Pero kapag ang isang pastor ay walang masyadong alam na verses sa Bible at hindi nagsusunog ng kilay sa paghahanda ng kanyang preaching outline, asahan mo na ang preaching niya ay nauuwi sa kwento. At kapag ang preaching mo ay puro kwento, hindi mo maiiwasang ikwento ang iyong sarili. At kapag ang preaching mo ay puro kwento tungkol sa iyong sarili, malamang ang preaching mo ay laging ikaw ang bida, hindi si Kristo. Yan ang dahilan kung bakit maraming pastor na kapag nagpipreach, imbis na si Kristo ang maitaas, mga sarili nila ang bida eh, at nagmumukha silang pabida. Kaya nga hindi ako naniniwala na sinasadya ng isang pastor na magpabida sa pulpito, bunga lang kasi ito ng kulang sa pag-aaral. Kaya kapag kulang ka sa aral, dadaanin mo sa kwento ang preaching mo. Kaya delikado yung preaching na puro kwento lang eh. Tao kasi ang naitataas. Kaya ang payo ko sa iyo kaibigan, maging masipag ka sa pag-aaral. Ang prayer and fasting ay kulang kung walang laman ng utak natin. Kahit anong prayer natin, kung tamad ka mag-aral, ang preaching mo ay walang anointing. So ang big idea dito is tao ang naitataas kapag puro kwento ang iyong preaching. Number 23, i-priority ang evangelism. Number 23, i-priority ang evangelism. Alam naman natin na ang pinaka-purpose kung bakit tinatag ni Kristo ang church ay para abutin ang mga nasa sanlibutan. Sinabi niya sa Mateo 28:19 na, "Go ye therefore and make disciples of all the nation, baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Kaya ang evangelism talaga ang pinaka-purpose at first priority ng church. Nakakalungkot, ang mga churches ngayon, imbis na sa evangelism nakafocus sila sa mga events. Ano ba yung mga events ng church? Halimbawa, ito yung inter-fellowship sa ibang church, o kaya Valentine's concert, New Year's concert, summer retreat, water baptism, seminars, anniversary celebration, Christmas service, Christmas caroling, at walang katapusang meeting ng core. Ang mga nabanggit ay tinatawag na events. Diyan halos napupunta ang kanilang budget sa mga events na yan. Hindi ko sinasabi na masama ang mga iyan, pero hindi yan ang purpose ng church. Ang purpose ng church is to evangelize the world. Kaya dapat talaga evangelism ang unang priority kumpara dyan sa mga events na yan. Nakakalungkot, no? Merong ibang church daw na pakontian na lang daw. Kasi aanuin mo daw yung madami kung hindi kayo close. Hallelujah. Ano yun? Parang sinabi mo na rin sa kapitbahay ng church nyo na bahala na kayo mapunta sa impyerno. Ganun ba yun? Maraming Excuses ang mga church kung bakit hindi sila nag-evangelize. Ngunit iisa lang ang masasabi ko dito, you are not fulfilling the Great Commission. Kapag ang church ay hindi nabubuhay sa purpose, kadalasan niloloob ng Diyos na ang church ay madissolve. Kaya kung gusto nyo ang church nyo ay tumagal, you must fulfill its purpose. Tapos magtatanong pa tayo bakit deficit o mahina ang income ng church. Paano ihina ang income ng church? E kayo-kayo na lang. Alam nyo ba ang susi sa income ng church ay nasa evangelism? Kapag maraming members, maraming umaattend. Nag-i-increase ang inyong tithes and offerings. Yan ay real talk. At biblical po yan. Kung walang evangelism, walang income ang church. Naalala nyo ba yung story ni Jesus at ni Peter na magbabayad sila ng kanilang buwis? Inutusan ni Jesus si Peter na saan kukuha ng pera. Ito yung mababasa natin sa Mateo chapter 17 verse 27. Sinabi ni Jesus, pumunta ka sa lawa at mamingwit ka. Kunin mo ang unang isdang mahuli mo, ibuka mo ang kanyang bibig at may makikita kang isang malaking salaping pilak. Kunin mo iyon at ibayad mo para sa buwis nating dalawa. So, di ba kayo na-amaze sa istorya na yon? May pera sa bibig ng isda. Ano ibig sabihin ni Jesus sa pangyayaring yon na may pera sa bibig ng isda? Guys, ito ay prinsipyo niloob ng Diyos sa masulat to to give us an illustration. Ang pangingisda ay hinahalin tulad ng ating Panginoong Jesus sa evangelism. Kaya kung ikaw ay nakapokus sa pangingisda o evangelism, ang Diyos ang magbabayad ng iyong bill. Kung gagawin ng inyong church na i-priority ang evangelism, hindi madideficit ang budget ng inyong church. Kaya kung ang church ay walang vision, wala rin itong evangelism. Kung walang evangelism, walang nababago ang buhay. Kaya kung walang nababagong buhay, ano pang dahilan ng Diyos para i-bless ng Lord financially ang inyong simbahan? Di nyo ba napapansin mga pastor, yung mga churches na nadideficit sa pera ay sila yung mga walang priority sa evangelism? Kaya huwag na kayo magtaka kung naghihirap sa pera ang mga church na hindi priority ang evangelism, dahil sinabi na ni Jesus na ang pera ay nasa evangelism. Kaya ang payo ko po sa mga pastor, bumalik tayo sa original na takbo ng church. Takbo ng church nung panahon ng mga apostol na ang priority nila is evangelism. And it is your job kung anong strategy nyo kung paano mag-evangelize. So ang big idea dito is evangelism is the antidote against church financial deficit. Number 24, mahalin ang ministry ng iba. Again, mahalin ang ministry ng iba. Ang pastor na nagmamahal sa ministry ng iba ay matured pastor. Again, ang pastor na nagmamahal sa ministry ng iba ay matured pastor. Bakit? Number 1, sapagkat naiintindihan ng pastor na yon na ang church ay katawan ni Kristo, kakaiba ng bahagi pero dapat kumilos ng iisang katawan. Number 2, sapagkat naiintindihan niya na hindi lang siya ang tinawag ng Diyos, kundi lahat ng dumadating sa church ay padala ng Diyos at sila ay may purpose.
Number 3, sapagkat naiintindihan niya ang salitang teamwork, nagpapatunay na kailangan natin ng isa't isa. Number 4, sapagkat ang pastor na yon ay hindi makasarili at hindi pabida. Nakakalungkot, may mga pastor talaga na parang wala kang future sa church nila dahil ilang taon ka nang nakapending at hindi ka pa magamit-gamit. Pag nag-apply ka sa kanila ng isang ministry, katakot-takot na pagsubok sa kanila ang iyong mararanasan dahil titignan ka pa nila kung ikaw ba ay finished product na ba sa ugali o hindi. O nako, marami pang cheche bureche. Mukhang inaantay pa nila na kapareho mo sila na maging banal at matured, kaya ka nakapending sa nire-request mong ministry. Kaya ang payo ko lang sa mga pastor na nakikinig ngayon, huwag niyo silang tularan. Dapat po natin maintindihan na ang dumadating sa church ay padala ng Diyos para sa ikabubuti ng church. Anumang bagay na galing sa Diyos ay mabuti. Hindi po sila padala ng dyablo para manggulo sa church nyo. Remember, hindi po natin pagmamayari ang church. Tayo mga pastor ay katiwala lamang. Kung may lumapit sa inyo at gustong humawak ng isang ministry, huwag mo nang subukan ng subukan. Tatanungin mo kung prayerful ka ba, kung worshiper ka ba, o banal ba yung taong yon. No. Ang i-check mo sa taong lumalapit sa iyo, yung availability niya. At kapag available siya, go! Hayaan nyo siya mag-shine. Again, kung may lumalapit sa inyo na gustong pumasok sa ministry, availability lang ang i-check nyo. And then that's it. Patayuin nyo na kung pumasa siya sa availability. So ang big idea dito is tayo ay iisang katawan ni Kristo. Number 25, iwasan maging suplado o suplada. Again, iwasang maging suplado o suplada. Tayo mga pastor, sikapin natin i-please ang mga tao. Dahil remember, tayo ang sentro ng napapansin sa church. Kung maaari, sa tuwing nakikita nyo ang ating miyembro, ano ba naman yung suklian mo lamang ng ngiti o kamayan man lamang natin? Kaya ang motto na I can't please everybody ay hindi dapat motto ng isang pastor. Dahil trabaho ng pastor na abutin ang lahat ng uri ng tao, kaya dapat siyang maging man-pleaser. Ang mga pastor na suplado at suplada ay may mababang pag-ibig yan sa kapwa. Sabi ni Jesus sa Mateo chapter 7 verse 16, by their fruit you will recognize them. Kung ang bunga mo ay suplado, ano ang laman ng iyong puso? Kaya ko nasabi na may mababang pag-ibig ang mga pastor na suplado. Kung hindi mo mahal ang iyong miyembro, madali para sa iyo ang magsuplado. Di ba naturally kapag mahal mo ang tao, lagi mo siyang pinapansin? Apple of the eye mo siya, di ba? Kasi mahal mo eh. Kung ang pastor ay tunay na mahal niya ang kanyang miyembro, madali sa isang pastor na hindi magsuplado. Hindi niya scapegoat yung kanyang sobrang busy o may nararamdaman, kundi he is approachable, napapanahon man o hindi. So ang big idea, maging approachable, napapanahon man o hindi. Number 26, pag-aralan ang salitang sorry. Again, pag-aralan ang salitang sorry. Okay, kagaya ng sinabi ko dati na tayo mga pastor ay mayroong blind spot na hindi natin alam. May na-offend na pala sa atin. Wala masama kung tayo ay magpakumbaba. Hindi naman siguro mawawala ng respeto sa iyo ang mga kasama mo sa simbahan kung ikaw ay apologetic na tao. Ang salitang sorry ay mahalaga, lalo na sa ating elders or core group. Minsan may nagagawa tayo o may nasasabi tayong awkward sa kanila. Lalo na't Alam naman natin na tayo ang mali. So just say sorry. Napakahalaga sa isang pastor na marunong mag-sorry. Lalo kang hahangaan ng pamilya mo sa church. Huwag po kayong gagaya sa ibang pastor na kitang-kita na nga na siya ang offender, hindi pa marunong mag-sorry. Tapos magpi-preach yan, ikaw pa ang blind item niyan sa preaching. Huwag natin silang tularan. Payo ko lang kaibigan, kung may kasamaan ka ng loob sa simbahan, much better na puntahan mo muna at makipagkasundo ka bago mag-preach. Alam naman natin na biblical na bago ka humarap sa Diyos, kailangan mo muna makipagkasundo sa kinakasamaan mo ng loob. Kasi hindi lang pagiging pastor ang pinag-uusapan dito, kundi bilang isang Kristiyano na rin. So ang big idea, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwag. Number 27, hindi tayo ang nagmamay-ari ng church. Again, hindi tayo ang nagmamay-ari ng church. Hindi po atin ang church. Ang gawain ng Diyos ay gawain ng Diyos. Ang idea ang hindi atin ng church ay mahirap tanggapin, lalo na kung ikaw ang may-ari ng church building. Maaring ikaw ang may-ari ng building at pera mo ang pinantayo mo dito, pero dahil gawain ng Diyos yung pinasok mo, hindi mo pagmamayari ang buong simbahan. Nakakalungkot, may mga sitwasyon na minsan ang pastor, siya ang nagtayo ng building, pera niya ang pinambili ng gamit, at lupa niya ang tinitirikan ng tinayong simbahan. Kaya ang resulta, yung pagpapatakbo niya ng simbahan, eh siya yung nasusunod at hindi yung purpose ng Diyos. Walang makapag-correct o makapag-suggest sa kanya pag mali siya dahil siya ang may-ari ng church building eh. At dahil siya ang may-ari ng lupa't bahay, pwede rin niya itong ibenta kung gugustuhin niya anytime. Ang halimbawa kong ito kapatid ay worst scenario kung bakit may mga ilang pastor na nakalimutan nila na ang gawain ng Diyos na tinayo nila ay hindi nila gawain. Payo ko lang kapatid, no? Alalahanin mo ang sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 16 verse 18. Sa ibabaw na batong ito, itatayo ko ang iglesia. So ibig sabihin, kay Kristo ang iglesia ang itinayo niya. Ang gawain na pinangungunahan mo ay si Jesus, yung boss. At kung si Jesus yung boss, isa lang dapat ang purpose ng church nyo. Yung purpose ng Diyos na nakaukit sa Biblia. Kaya kung ako sa'yo, kung ikaw man ang may-ari ng building na yan, eh, ibigay mo na lang yan sa Diyos. Tithes and offering mo na lang sa Diyos yan. At mas maganda na siguro na pati yung titulo ng lupa ay ipangalan mo sa simbahan. Total, buhay mo naman ay hindi iyo. Pinagpala ka naman ng Diyos at pinaboran. Bigyan ka ng kakayanan na makabili ng lupa at bahay. Bigay mo na sa Diyos yan. Huwag na natin gayahin si Ananias at si Sapphira noong panahon ng mga apostol, di ba? Ngayon, kung ikaw yung appointed pastor at hindi mo pagmamayari naman ang isang building, remember, ang Diyos ang nagmamayari ng simbahan. Kaya dapat purpose ng Diyos ang gawin mo sa church na pinagkatiwala lamang sa iyo. So, big idea dito is, bilang pastor, ako ay caretaker lamang ng church. Number 28, umiwas sa kamandag ng mga Eva. Again, umiwas sa kamandag ng mga Eva. Ang pastor ang pinakasentro ng patotoo sa isang ministry o ng church. Kaya kapag ang pastor ay nabuwal, dalawa lang naman ang pwede niya ikabagsak, dahil sa pera o dahil sa babae. Kaya kaibigan, ingat ka sa kamandag ng mga babae, no? Lalo na kung ikaw ay pastor na may aura ng pagiging chick boy o puno ng, kagandahan ng lalaki, ay nako, umiwas ka sa babae. Lalo na't kung babae na mismo ang lumalapit sa iyo at nagpapakita ng motibo. Kung ikaw ay may asawa at mahal mo ang pamilya mo, mga anak mo, at ang church na hinahawakan mo, umiwas ka sa apoy. Hindi ka maaaring hindi masunog kapag naglaro ka ng apoy. Ngayon, maaaring sabihin mo sa akin, "No, Brother Edwin, hindi ko gagawin sa pamilya ko yan. Mahal ko ang ministry ko." Okay, good, that's fine. Pero, kailangan mo pa rin umiwas. Hindi ko naman sinasabi na huwag ka nang kumausap ng babae. What I mean is, iwas sa mga erotic moment sa mga babae. Halimbawa, kung may sasakyan ka o may motor ka, huwag ka na mag-angkas ng babae. Maliban lang kung asawa mo. Kasi kahit na wala kayong ginagawa masama, may tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Nagigets mo ba, kapatid, kung kanino ka dapat umiwas? Kahit natapat ka pa sa asawa mo? E di sa mga marites, mga chismoso at chismosa. Remember, ang church ay puno pa rin ng hindi perpektong tao. Kaya ang mga chismoso o chismosa ay nag exist din yan sa simbahan. Kaya ingatan natin ang ating patotoo, lalo na sa mga marites. Dahil kahit mga marites ang mga yan, sisirain yan ang patotoo mo. Kaya the best niyan, huwag mo nang isugal yung patotoo mo, iwas ka na lang. Kung may babaeng gustong magpa-counsel sa'yo, nako, ipasa mo na lang yan sa asawa mo. Total, siya naman ang pastor's wife, di ba? Mas makaka-relate sila kaysa sa iyo. Ngayon, kung ikaw ay binata at lapitin ka ng babae, mag-asawa ka na lang. Mas mabuti pang mag-asawa kaysa mahulog sa tukso. Iyon ay ayon sa turo ni Apostol Pablo. So ang payong ito ay syempre case-to-case basis naman. Pero ang mahalaga dito, ingatan natin ating patotoo bilang pastor. So ang big idea dito is, when you play with fire, naturally, you get burned. Number 29, iwasan mag-appoint ng kamag-anak sa inyong Treasury Department. Again, iwasan mag-appoint ng kamag-anak sa inyong Treasury Department. Sa simbahan ay hindi mawawala yung merong treasurer o Treasury Department. At maaaring appointed by the pastor ito o pinagbobotohan. Pero ang payo ko lang, kapatid, bilang pastor, iwasan mo mag-appoint o ma-appoint ang isa sa kamag-anak mo sa paghawak ng pera ng simbahan. Kahit ba ikaw ang pinakamayaman sa simbahan nyo, mabuti na yung wag na sa kadugo mo yung paghawak ng pera ng church. Kasi pangit pong tignan. Delikadesa po ang pinag-uusapan natin dito, no? Kasi hindi natin hawak yung iniisip ng tao eh. Baka isipin nila na panay ang kupit ng asawa mo o ng anak mo sa pera ng simbahan. At kapag may issue sa church ng pera, baka madawit ka pa. Basta maganda na yung mag-appoint kayo ng core groups mo o ng elders mo, then let them decide kung sino yung treasurer nyo. Pwede rin mag-appoint ka ng mapagkakatiwalaan tao na hindi related sa iyo. So ang big idea, iwas pusoy, mahirap na. Number 30, iwasan magturo ng fake news sa pangangaral. Again, iwasan magturo ng fake news sa pangangaral. Mag-ingat po tayo mga pastor, no, sa mga fake news ng social media. Minsan kasi misleading yung mga nakikita nating post dito eh. Lalo na kapag nagre-research tayo sa internet, maging mapanuri kung credible ba yung website na pinagkukuhanan natin. Dahil marami na rin mga content ngayon na sa bandang huli, fake news pala. Halimbawa, kung mag-share tayo ng information tungkol sa COVID-19, Huwag po tayong kukuha ng mga content created na hindi tayo sure kung totoong news ba o fake news. Bagamat may mga vlogger talaga na totoo naman ang binabalita nila, mas maganda na kung sa legit website o sa legit na FB page tayo kukuha ng source. Kaya mas legit na yung sa Department of Health mismo ng website o ng Facebook tayo kumuha para sure na totoong sinasabi nga nila yon. Sa pang example, no, iwasan po natin yung mga balita na conspiracy pa lamang, yung mga fake history at mga chismis lang yung balita. Kasi nakakahiya po pag nabudol tayo ng mga ito eh. Iba na po ang panahon ngayon. Ang mga kabataan at mga Gen Z generation ngayon may internet na sa kanilang mobile phone. Marami nang mapanuri ngayon dahil may social media na. Kasi kung magbigay tayo ng impormasyon at bandang huli nalaman ng mga nakikinig sa atin na fake news pala, ay naku, nakakahiya po tayo. Lumalabas na tayo ay hindi nagre-research na maayos at mapipintasan na naman ang pagiging pastor natin. So ang big idea, be mindful sa ating kinukuhaan ng source.